Hello, what's up guys? So for today's video, meron tayong tutorial ngayon. So paano nga ba i-connect ang mixer? Ang mixer natin is F four B T. And then yung equalizer natin is D B X two one five. And then yung amplifier natin guys is A B seven three nine. So maximum siya ng one thousand four hundred watts. So kaya nga ba ito ng dalawang speaker na crown na six hundred fifty watts? So doon natin siya padadaanin sa eight ohms. So kung interesado ka, let's go. Para po sa mga hindi pa nakakaalam, kung mapapansin nyo sa mixer, napakadami niyang button. So ang dami niyang adjustment. So nandiyan kasi yung adjustment ng mid, ng high, ng low. Meron tayo ditong volume, master volume. Pero ang pinaka main natin dito is paano siya i-connect. So always po natin tatandaan, magsisimula po tayo lagi dito sa main output. Okay, so ang tanong, boss, ano ba mga wire ang kailangan namin dyan? From mixer, equalizer, to amplifier. So, dudes, napakadali lang. So, ang kailangan mo lang dyan is kailangan mo ng male to mono P L, kailangan mo din ng female X L R to R C A. And then lastly, ito yung magkukonect kung ano yung gagamitin mo, kung sa cellphone ba or sa T V ba, kailangan mo ng mono P L to three point five jack. So, di natin patatagalin. Tara! Start tayo sa mixer. So sa mga baguhan, nakakalito kasi napakadami niyang slot kung papansinin mo. So wag na wag tayo malilito. Ang lagi mo lang unang tatandaan, pumunta ka ng main output. So magsasaksak tayo dyan. Main output. So nag-out ka dyan. Pagdating dito sa enhancer mo, hanapin mo naman yung input. So saksak natin input. So dito sa kabila, input din. Okay. So yan. So out, mag-i-in ka naman. So ang kailangan mo naman ngayon, i-out yung galing naman dito. So i-out natin yan. So kailangan natin ng kailangan natin ng male X L R. So hanapin mo naman dito output. So out. Then dito sa kabila, out. And then yung dulo naman, ito naman yung papunta na ng amplifier. <clears throat> So pagdating sa amplifier, so meron mga selector yan. So papansin mo, may M P four, D V D, A O X. So it's up to you kung anong gagamitin mo. So kasi ako ang ginagamit ko kasi is A O X. So saksak natin dito.
Okay. Yan. Recap. Main output, input, and then i-out sa ampli. And then lastly, saan nga ba kinakabit ang mono P L jack to three point five jack? So dito, pagdating dito, so dito kasi mag-i-in ng kanta. So dito mo ipapasok, so hanapin mo dito yung line. So lagi lang magkatabi yan. So saksak tayo dito line. So line. And then yung dulo niyan, yung three point five jack. Ito yung pinakadulo niya, yung three point five jack. So nasa sayo kung saan mo siya gagamitin. T V, cellphone, laptop, pwede mo siya isaksak. Ayan. Ready na. Tip lang, pag nag-set up tayo ng sound system, sure lang natin naka-off lahat, hindi siya naka-on para maiwasan natin yung mga sunog. Start natin. So, sure nyo lang na mga nakababa yung volume. Then, buksan na natin. Yan. Kung natatandaan nyo, kanina, sinaksak ko siya sa A O X. Kasi, ang selector natin is A O X. So, magpi-play tayo ng kanta.
All the doubters. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put toward. They Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me.
Ayun. At hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat sa mga nanood. So sa mga marurunong at magagaling na, uh, bypass nyo na tong video. So dun to sa mga nagsisimula pa lang. Sa mga mahilig sa sounds, so dapat alam nyo yung pagkasunod-sunod ng mga binibili nyo. Kasi kung pangbahay lang naman, kung pang karaoke lang naman, the best na to, yung Sakura A B seven three nine at saka six hundred fifty watts na crown. So, dadagundong na yung bahay nyo. So maraming maraming salamat ulit guys. Thank you.